Good morning, good morning mga bossing So, araw lang Friday ngayon mga kabossing Nandito na naman po tayo Sa Bukawi Pit Market Ay mga kabossing, ang daming mga manok eh. Ayan. Ayan Pero mga kabossing, doon tayo mag-uumpisa sa ano sa funding seller dahil yan ang most requested ng mga abusing uh, natin so yan ayan po ang dami eh. ayan po natin 545 mga abusing so medyo may kadiliman pa ayan dami closing doon muna tayo sa standing seller ayan oh ah. nakakabawa din oh ang dami oh ayan napolsin napolsin eh, si Busteri oh pabalikan natin yun what lang morning pabalikan kita mamaya <laughs>

Ano the... ba? boss. Ah, magkano um, pag gabi mo? Ang 5. 1.5 ah, ah. oh. Ganda. <laughs> eh. 1.5 lang mga kabosi. <laughs> Anong ano eh? Parang hiraw hiraw. Hiraw, hiraw. hiraw. tama ano? buyan, buwan na kaya yan? There, 10 months. Ah, 10 months. <laughs> huh? 1.5 lang man. ano. Ano linyada niya? Uh, pumpkin sweater. Ah, ilang ah, Pumpkin sweater. Pumpkin sweater. Five, <laughs> uh, ano linyada? Alim boyogin. Ilang nya? 7 ah? months. Ah, seven months. Alim

din. Magkano to boss? 1.7? 1.7? Aba. Ilang buwan na to? Ayun yun 1.7. Anong hindi nga na boss? Okay lang boss. Okay pero maganda naman ako 17 eh. naman ako 17 lang eh. oh, oh, oh. Ha? Ay, Salamat po. Ha? Okay. Okay, ano linya da? Ay, okay lang po 'to. Umak na Ah. <laughs> <laughs> so, so puti. Eh. Ah, one chick <laughs> Ah, dalawa daw, one set daw. Ilang buwan na yan? Six months. May anim na ba? six months na. Ah. Ayan, dalawahan to mga kaboteng. One check, dalawa. Two five. Two five. Ano linya dalawa. naman? Yeah, dalawang na po yan, white hats po. Ilang buwan na yan? Ah, dalawang taon, Two five wow. mga kaboteng. po. Ano ninyo na sir? Twitter Twitter Ilang buwan na po siya? 7 months 7 months uh, Twitter, 2,000 yeah. Wala siya Pero sa kanong picture eh, Ayun ngayon, oh. yan, yan, yan Bagano? 2-3 2 huh? Ano linya da? Ano Gilmore. Ilang buwan na to? Ano to? Mga 11 months Bata Ayan, shout out boss. Ayan, ayan. to, sigurado. 1,2 bibigay to, double yan, oh 1,2? Double PC, magpipito. linya White to. Ah, White. Magkano nga ba? 1,2 lang bibigay. Ayan. Double tag, Ayan. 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 ayan.

ay nanto lang mga kabosit tweeter. Pantolin lang po. Huh? lang po. lang din. Ano linya da po? Jens? Ah, huh? Kelso. Kelso. Ilang bwan na po, sir? Anin. Anin. Pantolin lang oh, Kelso mga kabosit ng mga bago. Ano linya da to? Silba lang. To. Ilang buwan na ta? Libre din Para 10 months. Ha? Ha? 10 months. Ah, sa tampo na maigit. 15. Ayaw ang hawak ko niya. Magkano? 15 din. 15 din po yan. <laughs> ha? Ilang buwan yan, boy? Ganun din yan, boss. Ah, ganun din. Ayaw ah, <laughs> pantay mga mamapantay mga ano linya na boss? a pa pero may lambuon nato. na limbo mahabo. eresap ano wag dalawampu't limbo eh? di alam linya linya na

Sir, okay lang? Magkano, sir? 8 Ano linya na, sir? Kanawa Kanawa ano Ilang buwan, sir? 2 years. Ah, years na Ay, 1 lang mga kapos sila Dalawa, 1-2 Ano linya na, sir? Ha? Anong linya na? Lahil ba? Mga palahe lang Ah, malahil malahil ba. Ba? Ano mga ilang buwan na ito? 9 months na 9 oh. months? 1-2 lang? Ano pa binipinta mo? Hmm. Ayan, marami po nga nga. nakaka Ayan, 1-2 lang mga kabosing 2-5. Ha? 2-5? Anong linyada, Sir? Anong linyada? Ito. Lahi ba? Year of eh. Year Ah, Ilang buwan na po yan, Sir? 1 taon. Ah, 1 year na. 2-5? <laughs> Yeah, so um, 25 po dalawa? 25 po dalawa? 25 dalawa? Ganyan din ang ano? Hindi po, 3 side po Anong linyada yan sir? Melsim po Melsim na kumihalap sa Rubio Melsim kumihalap sa Rubio? Ah, Melsim Malaki tayo Binabahay? Hindi Binabahay na Dalawa daw po Magkano dalawa sir? 25 25 dalawa Dalawa Anong linya din sir? It's green

salamat. Magkano po sir? Wala na. Ano anong linya na sir? Pabenta lang po po Pabenta lang. Pero ilang buwan na to? Naglang to mga 9 months. Ah, uh ito -huh. buwan na. Ayan, no? 1-8 lang mga kabo. Ayan. Ito 7, Idol. Ha? Ito 7. Ito 7. Anong linya na yan? Hatch Grey. Hatch Grey. 7. Ilang buwan na yan? 8 months. 8 months. Ayan. Uh -huh.

3K lang po linya Anong linyada, sir? A pumpkin sweater Ah, pumpkin sweater Ilang buwan na po, to. Ah, 11 lang Ah, 11 lang Ah, 11 lang 3? 3K 3K Ayan, mga kaboseng 3K 2.5 Ah, 2.5 2.5 Anong linyada ito, sir? Telso Telso Ilang buwan na, sir? Dalawang taon na Ah, taon na ay mga kabosin, 2-5 o. Delsor, Toyam, mga kaboos, yung... Okay. Amas, thank you ha. Ah. libo. linya eh, ito, Tep? Pagalawang ito, ito eh. Ah, pumpkin, oh, oh, oh. pumping ito. Kailan po na, pala, sir? Tantaw mo na. Libo lang. Ayan, dalawang lang ang mga kabosin. Okay. Eh.

Five, five. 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 Ano yung Ano yung linyada yan? Makaloy tsaka black bonanza Ah uh, alam buwan na yan? Ano ko Mag-11 months 2-5 lang 2-5 lang to? Ano linyada? Hindi, hindi rin na lang <laughs> to, dalawang Tatlo oh, Ayan, ah. months Ito pa rin siya o. Ay, kailang, mga kaposeng? Hindi pa. mga kaposeng.